Hello mga paps, welcome back again sa ating uh, Ideal Channel. So magandang hapon po sa inyong lahat. So ito mga paps, ito na yung binanggit ko dun sa second to the last video ko na may nakaabang na dito para sa aking D I Y na flashlight, para sa aking D I Y, D I Y na camera, uh, night vision. So pwede na ako mag-hunt mga paps ng ano, gabi, pwede na ako manambang. So yan, may gamit na tayo. Bali ito, siyempre cellphone ang aking gamit para dito ko tanawin yung target. So ito mga paps, ito yung uh, U S B cam. Tapos yung camera dito gamit ko dun sa dashcam ko dun sa action camera. So ito na yun. Tinanggalan ko lang ng lens para uh, matanaw yung uh, pwede siya gamitin sa night. Uh, yun, para magiging night vision siya. So ito ang gastos ko dito, nasa two hundred lang. Basta two hundred, two hundred one, basta almost two hundred lang siya. Bali, ito naman, itong flashlight na to, hindi na to gumagana. Binigay sa akin. Bali, ito, uh, normal flashlight na to siya. Bali, ang ginawa ko, inayos ko, gumana siya. Tapos, nag-order ako sa Shopee. Sa Shopee pa rin ako kumuha, tulad sa Shopee din to. Nag-order ako sa Shopee ng uh, uh, infrared light L E D. So, ito yung nilagay ko dito. So, unang order ko palpak dahil mahina, medyo maliit siya. So, nag-order ako ng pangalawa, yun malakas na siya. So, siyempre, uh, hindi natin asahan yun. Dahil malakas yung L E D, siyempre, kailangan din na full charge yung battery. So, marami akong battery dito, ion battery, yung malaking battery. So, sakto dito. Uh, yun ang talaga yung battery niya. Uh, meron kasi akong napulot nun. Okay pa siya mga paps, wala pang problema. Galing sa sa grinding, ano ba yun tawag dito? Yung basta maraming battery, twenty yung napulot ko, kaya marami ako reserva ko sakaling malubat yung uh, flashlight natin dito sa infrared light, magpapalit lang ako. So madali naman palitan, tanggalin lang to, salpak lang yung panibagong uh, battery. Tapos ito, D I Y lang din, P V C lang. Ayan, nakabuo ako. So ito nga pala yung holder dito, yung nakaabang na para ito sa flashlight. So galing to sa dashcam ko, yung sa action camera. Tapos ito P V C lang para holder sa ano, pero matibay mga paps, makapal kasi na P V C yung ginawa ko dito. Tapos ito naman holder ng cellphone, yung sa mga bipod pang cellphone, ito yung kinuha ko sa ulo niya. Pero dito sa baba, uh, sa dashcam pa rin to. Bali pinag-combination ko na lang. Tapos ito naman sa baba, ito. Ito siya. Sa Dati kong ano, uh, extra kong mouth cam para sa scope. Ito yung nilagay ko dito. Kina, ginatlaan ko lang dito para makagat niya yung uh, galing sa dashcam na kinuha ko. So ito siya, magkasama to sila. Ito sa flashlight at saka ito. So ayan mga paps, uh, para-paraan lang para makagawa ng D I Y uh, night vision. So ayan, bago ko ipakita yung pakuha nito sa umaga, uh, siyempre walang infrared light yun. Pakita ko muna sa umaga. Pero bago ko pakita mga paps, sa mga gusto mong pa-shoutout dyan, comment lang sa comment section natin para ma-shoutout ko kayo sa next video ko. At sa mga kapwa ko mga hunters dyan, ingat po kayo parati, parati sa pag-hunt. So ito nga po pala yung mga paps, yung pakuha niya sa araw. So ito po.
D I Y D I Y night vision. Bali susubukan natin muna sa umaga. Bati, bali ito yung pakuha niya. Bali try natin mamayang gabi kung okay siya. Yan mga paps.
So yun mga paps, nakita niyo yung pakuha niya sa araw. So yung scope natin yun, B S A lang, galing kay uh, Bukid Mix Vlog, yung binigay niya sa akin. Uh, nag-donate siya sa akin ng ano, ng scope dahil dati scope ko napakaliit lang, yung four by twenty. So napakaliit nun. So yun mga paps, ito naman yung pakuha niya sa gabi. Panoorin nyo.
Ito nga pala yung pakuha niya mga paps pagkagabi. Medyo mahina nga lang yung ano battery natin, kailangan pa i-charge. Ayan. Sa layong twenty-five meters, gaya ng kaninang umaga, twenty-five meters yung layo. Tapos yung flashlight natin, hawak ko, hawak, hawak ko pa lang, medyo malikot. Siya, tanaw pa natin mga paps kahit uh, thirty meters. Ayan, kaya pa natin, ano, klaro pa niya. So, ayan. Medyo ano lang na, hindi lang mamahalin yung camera natin, mamurahin lang. Ayan, parang gumagalaw pa yung ano, hindi pa siya nakapix yung ating flashlight, hindi pa naka-align.
So yun mga paps, nakita nyo na yung pakuha niya sa gabi. Bali, uh, combination na yun sa infrared light. Sa umaga, uh, parang may pagka ibang kulay niya, pagka pink, pula, ganun. Pero sa gabi, kulay green siya. So sulit, maganda. Eh, nagsasawa na kasi ako sa kakatingin dun sa mga kapwa ko hunters na mga night vision sa white, uh, orange, uh, pink, yung ganun ng kulay. Basta iba. Sa akin, yung in-order ko, yung kulay green na infrared light. So yun.
Para hindi naman masakit sa mata. Uh, sa umaga, nung pinakita ko sa iyo, twenty-five yun, twenty-five meters. So, dito lang din. Tapos magkatapat lang din yung hollow block pati yung kubo. Nung gabi naman yung sa hollow block pati sa kubo. twenty-five meters lang din. Kahit thirty pa mga paps, kaya naman patamaan natin. Ah, kaya pa niyang ano, ng ating flashlight. Siguro kung uh, uh, yung mga talagang binibili sa Shopee online, yung talagang buuhan na siyang flashlight, infrared light, siguro mas malayo ang abutin niya. Ito kasi sa atin D I Y lang, uh, para maka-minus gastos. Uh, wala kasing budget mga paps, ano nyo, alam niyo na. Para makabuo lang ng night vision. Kaya para-paraan lang, no? Nag-order na lang ako ng L E D para magkaroon. Kasi kung yun nga, pagka binili natin yung night vision, siguro hindi ko lang maano yung pinakamurang night vision na ganito na combination. Ay siguro meron, meron ko siya nakita three one kasama na ito. Tapos meron siya dito parang L C D niya. Tapos tapos flashlight. Yun nga, malinaw nga yun mga paps. Kaso lang napakamahal, din natin kaya. Kaya ito, D I Y na lang tayo. O D I Y. At least meron tayong magamit. So yun na mga paps. Ah, hindi ko na patatagalin na aking video. Sa mga napadaan lang sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Then i-hit nyo yung notification bell para lagi kayong update sa sunod pa mga video. So yun na mga paps. Ingat po kayo. God bless. Babu.
Yeah.